Patrona ng aming parokya, ikaw ay naging banal dahil minahal mo ang Diyos sa iyong pagiging birhen at martir. Patnubayan mo kaming nananalangin sa iyo at ihingi mo kami sa Poong Maykapal ng grasya na magpapanatili sa amin na maging Kristiyano sa salita at gawa. Gayon din naman, tulungan mo kaming ipanalangin sa Diyos ang aming mga kahilingan. Hinihiling din namin ang grasya na maging matyaga at matiisin sa pagpapasa ng aming krus araw-araw, upang sa takdang panahon ay makamtan namin ang buhay ng kasiyahan sa walang hanggan. Amen. Santa Ursula, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magsiupo muna.
Ang N C C A, uh, siya yung ahensya na aatas sa kanya yung pag, uh, pagdeklara uh, ng mga national cultural treasures. Ang nakita natin, wala pa masyadong mga national cultural treasures sa region ng Lawa ng Bai. Yung rehiyon na to ay napakayaman sa mga magandang likhang sining at, uh, at mga aspeto na importante sa ating kultura. Dito nang sinilang si Jose Rizal at ito yung kapaligiran or yung environment na nagpayaman sa kanyang pag-iisip. Dito nahubog yung kanyang pagkatao. Tama-tama lang na naghanap po kami ng mga istruktura o mga gusali o mga bagay na pwedeng i-declare National Cultural Treasure. Napili namin yung tatlong simbahan ng Diocese ng Rizal, ng Antipolo, kasi yan ang pangalan ng Diocese ng Rizal Province. So tatlong simbahan, Morong, Baras, Binangonan, at ikaapat yung painting ni Juan Senson. Yan po ay matatagpuan pa rin sa Angono at dun sa isang lugar na pwedeng masilayan ng publiko, no? Kaya diniklara namin ito. Pero ang punto dito, kaya naging tinawag ito hiyas ng lawa kasi uh, binibigyan din natin importansya yung lawa bilang kumbaga uh, tag, parang ina ng ina natin lahat na siya ang nag-aaruga sa mga bayan sa kanyang kapaligiran, no? And uh, importante din na ma-consider na marami tayong makikita na magandang likhang sining, sa, lalo na sa mga simbahan.
Ikalimang linggo ng Pasko ng Muling Pagkabuhay. Ang ating pumpunong tagapagdiwang ay si Reverend Father Neil Vincent Takbas. Magsitayo na po ang lahat at awitin natin ang pambungad na awit.
Magsiawit kayo sa Panginoon. Alleluia. Magsiawit sa Panginoon. Purihin, purihin ang kanyang pangalan. Ipahayag, ipahayag ang dulot niyang kaligtasan. Magsiawit kayo sa Panginoon. Alleluia.
Magsiawit, magsiawit, magsiawit sa Panginoon, sa Panginoon.
Magpuri at magpasalamat tayo sa Panginoon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat.
At sumayo rin.
Mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga din po, Father.
Dakilang Diyos sa kanyang pag-ibig, subalit may mga pagkakataon dala ng ating kahinaan, tayo hindi nakakatugon ng wasto sa mga paanyaya ng Panginoon. Dumulog tayo sa kanyang kabutihan, humingi ng awat patawad sa mga pagkakasala nating nagawa, dala po ng ating mga pagkukulang. Inaamin ko
sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ay ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Papuri sa Diyos sa kaitaasan.
Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan, sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mong angking kabutihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesu Kristo, bugtong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga Ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklo sa kanan ng Ama, maawa ka, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Hesu Kristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama.
Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming mga tinubos, ay tunghayan mo ngayon sa iyong kagandahang loob upang sa pagsampalataya sa anak mong si Kristo, makamtan ang kalayaan at pamana sa piling mo. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Amen. Pakinggan po natin ang unang pagbasa.
Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagbalik sina Pablo at Bernabe sa Listra sa Iconio at sa Antioquia ng Pisidia. Pinatatag nila ang kalooban ng mga alagad at pinagpayuhan na manatiling tapat sa pananampalataya. Magdaranas muna tayo ng maraming kapighatian bago makapasok sa kaharian ng Diyos, turo nila sa kanila. Sa bawat simbahan, humirang sila ng matatandang namamahala at matapos manalangin at mag-ayuno, ang mga ito'y itinagubili nila sa Panginoon na kanilang pinananaligan.
Tinalak, tinahak nila ang Pisidia at nakarating sa Panfilia. Ipinangaral nila sa Perga ang salita ng Diyos at pagkatapos ay bumaba sila sa Atalia. Mula roon, naglayag silang pabalik sa Antioquia. Dito sila nagsimula ng gawaing ginanap nila matapos silang itagubilin sa pagkakalinga ng Diyos. Pagdating doon, tinipon nila ang mga kaanib ng simbahan at sinalaysay ang lahat ng ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila at kung paanong binuksan niya ang daan upang makapanampalataya ang mga Hentil. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi.
Diyos ko at aking Hari, pupurihin kitang lagi.
Ang Panginoong Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya'y hindi kumukupas. Siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi nagtatangi. Sa kaniyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi.
Diyos ko at aking Hari, pupurihin kitang lagi.
Magpupuring lahat sa iyo, Poon, ang iyong nilalang.
Lahat mong nilikha ay pupurihin ka't pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila't makapangyarihan.
Diyos ko at aking Hari, pupurihin kitang lagi.
Dakila mong gaway upang matalastas ng lahat ng tao. Mababatid nila ang kadakilaan ng paghahari mo. Ang paghahari mo'y sadyang walang hanggan, hindi magbabago.
Diyos ko at aking Hari, pupurihin kitang lagi.
Diyos ko at aking Hari, pupurihin kitang lagi.
Pakinggan po natin ang ikalawang pagbasa.
Pagbasa.